Ano ang pagkakaiba ng synthetic medicine sa herbal food supplement? Synthetic medicine, inom ka araw-araw kasi maintenance mo na siya. Panandalian lang ang effect, kaya kailangan mo uminom ulit the next day, meaning lifetime ka nang inom. Side effect: Maaring magdulot ng pagkasira ng mga organs like kidney, pancreas, liver. Imbes na isa lang ang sakit mo ay dadami pa once pati organs mo ay maapektuhan na rin. Lifetime gastusan, masakit pa sa bulsa. Paano ang pag-inom ng One Opti Juice? Inumin araw-araw. Ito po ay may proseso bago makamit ang healing, cleansing, detoxification, nutrient assimilation, and cells regeneration. Kaya wag po i-expect na sa isang pag-inom pa lang ay gagaling na. Ipagpatuloy lang lang po ang pag-inom ng One Opti Juice. Side effect? Walang side effect, bagkus magiging malusog pa ang mga organs mo dahil ito ay binubuo ng piling-pili na 15 prutas at gulay na mayaman na sustansya. At kabilang sa mga ito, tinaguriang superfoods at mataas ang ORAC value or oxygen radical absorbance capacity na siyang pupunan sa mga nutrients deficiency ng ating katawan. Dahil sa taglay na sustansya ng Opjuice, ang katawan natin ay lalakas, palalakasin din nito ang immune system. Kaya, ikaw ay gagaling. At dahil naman sa taglay na health benefits ng mga prutas at gulay, ay may lumalabas na testimonies mula sa mga taong nakasubok nito. Para sa karagdagang impormasyon, maaari niyo pong bisitahin ang aking Facebook page or kontakin lamang ang numerong 0936-505-3437. Ito po ay phone number ng One Opti Distributor. Maaring mag-follow sa aking YouTube, Facebook, Instagram at TikTok at para makita at mas lalong maunawaan ang kagandahan ng One Opti Herbal Juice Mix. Maaring mag-follow po para maging updated sa mga free seminar malapit sa inyong lugar. Maraming salamat po.